Paano nga ba nabubuo ang sabaw ng niyog? Paano nga ba? Well, ang sabaw ng niyog ay nabubuo pag na-pollinate na ang bunga ng niyog para magbuo siya ng laman o mas tinatawag natin sa tawag na endosperm. Sa ibang prutas, ang endosperm ay yung nagiging laman or flesh ng isang bunga. Ngunit kaibahan sa niyog, sa tulong ng kanyang xylem at phloem, nagmumula ang endosperm niya sa pagiging likido o ito na yung tinatawag nating coco water. Habang tumatagal or tumitigas na, yung bunga ng niyog ay nagiging laman or thick na laman ito ng kanyang bunga at ito na yung kinokopra natin. So ibig sabihin nito, yung mga likidong endosperm na hindi tumigas, yun ang nagiging sabaw ng niyog. Katulad na lang ng mura. So habang bata pa yung bunga ng niyog, ay mas madami ang likidong endosperm nito o yung kanyang sabaw. Na kapag kalaunan ay ito'y tumitigas at ito na nga yung kanyang nagiging laman. So sa ganung paraan, nagkakaroon ng sabaw ang bunga ng niyog. And kung gusto mo ng ganitong klase ng content, i-follow mo na ako.